Hi guys, Alden ulit. Nakita ko yung mga sipon kwento nyo. Magbabanding kayo dapat kasama ng family nyo, pero di ka makalapit kasi ayaw mo silang mahawa. Nangyari na rin sa akin yan. Eto, kukwento ko sa inyo.
Neozep Ginhawa Stories.
Maaga ako nakauwi. Di nila alam, nandito na ako. Shh! <laughs> Hello guys! My sister Riza and kuya ko si RD.
Hello! Alam nyo, sa aming magkakapatid, etong si Kuya Alden ang promotor ng kakulitan, lakas man trip.
<laughs> Grabe, sobrang na-miss ko tong mga to, especially mga ganitong moments. Tara, kain muna tayo sa loob.
Kuya, wait lang. Magpalit ka muna ng damit. Matutuyuan ka ng pawis. Sige ka, sisipunin ka.
Oo, naalala ko nung huli akong bumisita dito. Tapos pasok ako sa mainit, tapos papasok ako sa loob, magdi-DVD marathon kami, <laughs> eh malamig. So ayun, sinipon ako. Yan tuloy, sila, nasa tapat sila ng TV, samantalang ako andun, sa malayo, nakikinood. Kasi ayoko silang mahawa eh. Bihira na nga lang kami magkasama-sama, hahawaan ko pa ba sila? Thank you, laging nandyan ang Neozep. Tuwing may sipon ako, sagot ako lagi ng Neozep. No more hawa, no more iwas loved ones.
Grabe kayo!
Ayan, nag-share na naman ako ng ginhawa story ko dahil sagot ako lagi ng Neozep. Meron pa ako i-share. Abangan. Abangan.
Trusted quality healthcare. Unilab yan.